Ya? Ya!
Po!
Ikuha mo nga ako ng tubig. Bilis-bilisan mo din, ah.
Sige, ma'am. <clears throat> Ma'am, eto na po, oh.
Ano to?
Sabi niyo, ma'am, tubig po.
Bakit mainit yan? Ang lapit-lapit na lang ng rep, oh. Hindi mo pa nagawang lagyan ng yelo?
Hindi niyo, ma'am, kasi sinabi na lagyan ko ng ice, eh.
Kayo talagang matatanda eh, no? Daig papagong kung kumilos. Anong gagawin ko dyan?
Ma'am, palitan ko na lang, ma'am.
Alam mo ikaw, ang dami mong reklamo, no? Ako ang nagpapasahod sa'yo dito. Ako din ang nagpapakain sa'yo. Kaya hindi ka pwedeng magreklamo. Naiintindihan mo? Alam mo ikaw, tatanga-tanga ka talaga eh, no? Hanggat nandito ka sa pudar ko, hanggat nandito ka sa pamamahay ko, susundin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo.
Pasensya na po, ma'am.
Itong tubig na to, parang hindi pa mineral water eh.
Mineral po yan, ma'am.
Talaga? Talaga? Sumasagot ka pa?
Ma'am, ang sakit, ma'am. Ma'am, ma'am, tama na po.
Alam mo, nagigigil ako sa pagmumukha mo eh, no? Kung ako sa'yo, gawin mo na lang kung ano yung trabaho mo dito.
Hindi ko na ulitin, ma'am.
Huwag ka nang magsalita! Bilis! Wow. Ang sipag mo naman pala. Oh, ayan. Tupiin mo. Para naman may silbi ka dito. Hindi basta palamunin lang. Hindi basta pinapasahod lang. Gawin mo nang maayos ang trabaho mo, ah. Pwis talaga itong matanda na. Hoy, tanda! Di ba nung nakaraang araw pa to? Pinapatapon ko to sa'yo!
Eh, nakalimutan ko, ma'am.
Alam mo, simple-simpleng bagay na nga lang, di mo pa magawa. Yan. Ligpitin mo ha, para naman may silbi ka dito. Alam mo, pagod na pagod na ako sa'yo eh, no? Simpleng bagay, hindi mo magawa.
Gagawin ko na, ma'am. Huwag ka na magalit.
Pagbalik ko dito, dapat malinis na yan ha. Sinasabi ko sa'yo. Hmm! Di talagang matatanda kayo. Tatanga-tanga.
So, um, nandito na pala yung business proposal natin. Sana ma-approve mo.
Naku, walang problema. Mabilis lang to. <laughs> Ako, ito na yung patagal kong hinaantay. Nandito na din sa wakas.
At alam mo ba, yan lahat. Nakakasiguro ako na promising yan. Mas malaki pa yung kikitain natin.
Oh, ay, teka, nauuhaw ka ba?
Ah, hindi naman, pero sure.
<laughs> Sige. Yeah! Ikuha mo nga ako ng tubig dyan.
So, ano? Okay na ba?
Hmm.
Okay. So, ano? Okay na ba?
Ito po, ma'am.
Ah, thank you.
Ay, ay, naku, ay, ma'am, sorry po. Na nahawakan niyo kasi hindi ko alam na madudulas.
Alam mo, matanda ka?
Ma'am,
Tatanga-tanga ka talaga eh, no?
Hazel.
Simpleng bagay na nga lang, hindi mo pa magawa.
hindi ko po si- kasi, ma'am, alam na mabibitawan niya.
Alam mo, pinalaki ka ba ng ayos ng magulang mo? Ay, hindi. Siguro hindi ka nakapag-aral, no? Hanggang ngayon, bobo ka pa din eh.
Hazel, ano ba tama na?
Huwag ka magulo.
Simple lang.
Ang tanda-tanda mo na, ang simple-simple lang ng gagawin mo.
Hazel, hindi niya kasalanan, okay? May kasalanan din ako.
Teka, alam mo, kung ako sa'yo, umalis ka na sa pamamahay ko.
Okay lang yan, tubig lang yan.
Hindi ko kailangan ng matandang kagaya mo.
Ma'am, huwag naman ganun, ma'am.
Hindi!
Hindi.
Sawan-sawa na ako sa kabobohan mo.
Ma'am, kailangan ko po kasi ng trabaho, ma'am.
Wala akong pake kung kailangan mo o hindi. Umalis ka na sa pamamahay ko.
Ma'am.
Umalis ka na! Naku, pasensya ka na. Nabasa ka ba? Okay ka lang?
Okay lang ako. Ano ka ba? Tubig lang to. Tsaka, Hazel, hindi maganda yung ginawa mo sa katulong mo. Porket matanda na siya, tsaka mahina na, gaganunin mo na lang.
Eh, tatanga-tanga naman kasi. Ano, ituloy na ba natin? Ipirma mo na.
Pag-iisipan ko na lang. Kasi parang hindi ko kinaya yung pagiging masama mo dun sa matanda eh.
Eh, bakit naman? Okay na tayo, di ba?
Sana. Kaso kapag ganyan yung ugali mo at nagpatuloy tayo sa negosyo natin, baka bumagsak. Kaya i-message na lang kita kung kailan ako magiging okay din sa proposal na ginawa ko. Tsaka makipag-business partner sa'yo.
Sige.
Mauna na ako. Ah, sige po. See you.
Ma'am Eden, good morning po.
Ma'am G! Mabuti na po at nakapunta kayo dito.
Nabigla nga po ako sa tawag niyo eh. Alam mo po ma'am, naghahanap po ako ng mapapasukan kasi. Pinaalis na kasi ako ni Ma'am Hazel.
Alam ko naman, nakita ko yung pangyayari. At tamang-tama, kaya kita pinapunta dito kasi bibigyan kita ng trabaho.
Talaga ma'am?
Oo naman.
Naku ma'am, salamat po ng marami.
Walang anuman po yun. Tsaka, kahit po may edad na kayo, naniniwala po ako na may kakayahan pa rin kayo na tumulong dito sa company ko. Eh, hindi ko naman po sinusukat sa edad niyo yung kapasidad niyo. Alam ko, marami pa po kayong skills na maipapakita sa akin.
Salamat po ma'am.
Ah, uh, so sige po, tatawagan ko po yung H R ngayon para maasikaso lahat ng mga papers mo at maging official ka na na empleyado ng company ko. Sa ngayon po, pwede po kayong pumunta dun sa isang bakanting room. Magpahinga muna po kayo. Alam ko po pagod kayo.
Ma'am, salamat po ha.
Sige po.
Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po.
Ano to? Bakit kinancel na ni Eden yung... Teka. Buwisit talaga. Kinancel nga. Ano ba yan? Laki na ng perang nilabas ko dito eh. Buwisit talaga na babae na yun. May karma ka din. Talaga? Yes.
Okay po ma'am. Thank you po. Opo, thank you po.
Hoy. Teka. Ba't ka nandito?
Ikaw ang ba't na nandito? Eh ako ang nagtatrabaho ko dito. Ikaw, anong ginagawa mo dito?
Nasaan si Eden? Ah, alam ko na. Siguro dahil sa'yo kaya na-cancel yung proposal namin, no?
Hindi ko alam yung sinasabi mo.
Alam mo, ikaw na matanda ka, nagkanda malas-malas talaga yung buhay ko ng dahil sa'yo.
Talagang mamalasing ka kasi napakasama na ugali mo. Huwag mo akong pagtataasan ng boses dito ha, hindi na kita amo.
Ah, sumasagot ka na ngayon. Porket ganyan na trabaho mo? Yumabang ka na? Makala mo bagay sa'yo? Kaya kung ako sa'yo, maghanap ka na lang ng ibang trabaho kasi hindi ka nababagay dito.
Anong sinasabi mo?
Eden, ikaw pala. Eh, bakit mo kasi kinancel yung proposal natin? Akala ko ba napag-usapan na natin yun?
Alam mo, Hazel, hindi mo naman dapat ako diktahan kung anong gagawin ko. Yes, matagal nating pinagplanuhan to. Pero sa pinakita mong ugali kay Ma'am G, Nag-iba yung ihip ng hangin.
Teka, anong ibig sabihin nito? Eh, di ba pinag-usapan na natin to? Tsaka, ang laki ng pera na nagastos ko dito.
Pasensya ka na.
Eden naman, eh, last money ko na lang yun.
Hazel, ako din naman. Gumasto ako dun sa proposal na yun. Pero nakitaan ko na si Mami G yung karapat-dapat na maging business partner ko.
Teka, ano? Siya yung pinalit mo sa akin? Yung matandang to?
Bakit naman hindi? Kasi alam ko yung pinalit ko sa'yo na magiging business partner ko. Mas malaki pa yung halaga niya sa akin.
Teka, ang unfair naman ata nun. Ang tanda-tanda na niyan. Mas malakas ako. Mas kaya kong gawin yung business natin.
Alam mo, Hazel, minsan walang sa matanda, wala sa bata. Minsan yung tao, hindi mo rin masabi na laging nasa ibaba. May dumarating yung time na ginagawa din naman na mapapunta sa itaas. Kagaya ko, nagpapasalamat din rin ako sa'yo dahil kung hindi sa'yo, hindi ako nakilala ni Ma'am Eden. Si Ma'am Eden yung tumulong sa akin para ipagpatuloy ko yung buhay ko. Para ilaban ko pa yung lahat ng sakit na dinanas ko sa'yo. Sipin mo nung nandoon ako sa inyo, na hindi mo na halos ako patulugin sa pagtatrabaho. Yung pala, meron palang mas magandang pangyayaring magaganap. Maraming salamat, Miss Eden. Kung nagtagal pa ako magtrabaho sa babaeng to, hindi ko alam kung anong pwedeng mangyari pa sa akin.
Teka, paano yung proposal ko?
Yung proposal mo kay Eden, nagawa na namin. Kaya sa oras na to, pwede ka nang umalis. Pwede bang umalis ka na sa harapan ko? Paano, Ma'am Eden? Thank you talaga.
Nako, walang anuman po yun. Tsaka nakaka-proud po kayo. Dapat ganun. Ipaglalaban niyo yung karapatan niyo. Hindi sa lahat ng oras inaapakan kayo. Kaya dahil dyan, ititreat ko kayo ng lunch.
Wow! <laughs> Tara!
Okay.
<laughs> Tara po!